Halo-halo yung Bicol ko tsaka. Okay guys, uh, we want to thank the producer on, on uh, our uh, uh, Kelowna show, which is so successful because the venue is fully full pack. Uh, two hundred the capacity, the people who came is three thousand. <laughs> And they forced themselves inside para sardinas.
Nine minutes naman yung airport.
<laughs> Nanonood na gano'n, no? Ay, hindi ba kanya?
Dikit-dikit.
Hindi na nga pwede mag-stampede dahil siksikan eh. Hi, kita yun. Siya, yeah, siya po ang manager dati ng Aegis.
Bye.
Ay, hi.
Siya nag-compose ng luha. Kada nakikita siya ng Aegis, naluluha sila. At ito po ang aming special driver.
Ay!
Mm-hmm.
<laughs> Unsa man na,
<chuckles> Bisaya, Bisaya.
Bisaya.
ala, baw, ay, unsa man na, naka,
Oh, kita mo, umaatras siya pero paharap ang andar niya. Oh no. Wag na po kayo, nakakatakot guys. Pauwi na kami. Medyo na ano pa kami, medyo... Lord, tulungan mo kami.
Kaya hatid na sa airport.
Nakatingin sa likod pero harap umaandar. May pra- kamag-anak mo ba yung driver ko nung isang araw? May mga sablay. So yung mga nagtuturo ng driving dito sa Kelowna, magayos-ayos kayo ha. Yung mga pinapasa nyo, may problema. Nakaharap sa likod yung manibe, yung ano drive. Oh no. Naka-reverse, tas yung mata nasa harap.
Paano yun?
Ayan siya. May problema guys talaga dito.
di, naaman, naaman, oy, camera <laughs> sa likod.
Oh, ayan na yan yan.
Sa Nemo.
Camera.
May camera daw siya sa likod.
Nemo, Nemo.
I know.
<laughs> I know.
But you're...
Si Kuya Jobert, ang sarap kasama, ano?
Kayo hindi. <laughs>
Ma maalam na kuya.
Well, ako masarap, kayo hindi. Sa totoo lang, aminin ko na. Total, mag-iwalay na tayo. Ay, hindi kayo masarap kasama.
Tapos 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 na rin naman ang show.
Tapos na yung show.
Tapos na show. Anong palagay niyo sa sarili niyo, masarap kasama?
Tapos na siya, wala na plastikan, bayad na.
Tapos, umalis ako sa hotel, wala akong bigote, tumubo lahat sa nervyos ko eh. Tignan mo, kapal na oh. Ay! Tama, ang gugulo. Ang ganda ng show ko. Oo, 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 oo.
Uy, hindi ako
Tinuturo pa, manuno, manuno ka dyan eh. Oo, oo, ang gulo-gulo mag-drive. May problema guys. Alam mo yung maganda sa Kelowna, mababait ang tao pero hindi marunong mag-drive. <laughs> Naliligaw. Kasi mga prantak hindi marunong magsayaw.
Ayan si Tala. Tala.
Tala. Mga, oh! Ay! Unsami! Unsama na!
Ba't ganyan?
Ba't ganyan? Oh my God!
Dati ka bang pandikit? Gusto mo dumikit sa likod niyan?
Imagine mo nag-drive pa yan mula Prince George.
Tapos pinagmamalaki ba, Prince George?
Ah, pagkaan yan. Umuwi pa yan. Ng se- ang seven hours ang drive, no? Nine?
Seven hours di kaya, ik- alam, kaya yung anak mo <laughs> hindi tumataba, ninervous eh. Hindi nakakatulog sa biyahe eh. Laging ano, mayo ako. You take a sleep. No, no! I want to make sure I'm safe. I'm still young. <laughs> Pag kasama ka, hindi ano eh. Okay, son, uh, just sleep. We have seven hours. No, mom, no, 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 no. I don't want. <laughs> Oh, kita mo naman shoulder check niya, oh. Shoulder check, guys. Oh, the ultimate shoulder check. Oh, ha? Talagang ano yan, talagang tutok na tutok.
Traffic. <laughs> Traffic jud oh.
Traffic. Alam namin. <laughs> Ini-explain niya pa. May mata naman kami, dai. Hindi ma. Oh, ayan na. May sasakyan sa likod. Baka all reverse ka. Ito mo talaga, guys. Tutok siya sa soldier shoulder niya.
Shoulder check.
Shoulder. Talagang lumiliko. Guys, oh.
Grabe kadugay ba ana sa Prince George magod walay traffic kuya.
Oo.
Sa
Ambot, ambot. Hindi naman ako taga Prince George. Sa Calgary ako. Ambot sa imo.
Kaya nga sa Calgary ingon ani man pod ka traffic.
Ampon, ampon. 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 Alam ko, ampon ako. Ampon ako. Nahanap ko na yung nanay ko. Ampon ako eh.
Uy.
Uy, nako, ano ba lugar ito na puntahan namin? Puro mga race driver. Muntik na kami mabunggo sa ayan na naman. <laughs> Totoo may harapan.
Naki na nakita na yung pula, nakita ng pula yung ilaw ng sasakyan.
Ay! Oh, nakita ng pula yung, ayun oh, pumupula, brake ang inaapak. Gasolina inaapakan, hindi brake eh. Gusto talaga dumikit. Siguro yung, mal- yung, ma- yung makina nito may magnet na malaki. Dumidikit dun sa, ayan na naman oh. Kung kailan stop, paapak sa gas. Ay! Guys, alam nyo, dumating ako rito, ang timbang ko, one sixty-two. Ngayon, one fifty-three na lang. Sobrang stress ko. Guys, sakit sa ulo. Yung driving nila, eh, hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Ano sila rito, ah, hindi sila offensive, hindi sila defensive, destructive sila eh.
<laughs> Destructive driving.
Annoying drivers, so annoying. Hindi sila <laughs> defensive, hindi sila offensive, defensive, annoying, annoying, annoying. Annoyance, very annoyance. Pag nahuli ng mga pulis to, oh, oh, oh!
Natuyo na yung lalamunan ko.
You know, you know why I pulled you over? No. Because you're annoying. <laughs> You have violation for annoying? Yes, first time. You. It's you.
Grabe oh. Pero may, meron pa silang Waze pero hindi sila sumusunod doon. Ano lang yan eh, sinasuggest lang sa kanila pero yung gusto pa rin nila <laughs> masusunod.
Decision pa rin nila.
Ako masusunod, ano, Waze ka lang ha. Malapit na kami sa airport guys, konting tiis na lang. At magpapasalamat na kami.
Makakahinga na lang.
Makahinga na kami ng matiwasay. Ayan na guys, nagtanggalan ng sombrero yung Aegis.
<laughs> Manager, si manager.
Manager, manager, thank you. Binigyan ako ng bonus, ang laki guys. Grabe, mga producer dyan, mahiya naman kayo dito sa producer ko. Binabalik ko yung pera na sinampal pa ako, nagalit. Kunin mo yan! Sabi sa akin, kunin mo lahat yan! Nagalit, ang bait na mamigay ng pera to producer ko. Oops, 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 oops. Umapak sa brake, parang kinakalmot ng pusa yung likod ko. <laughs> Parang, ito naman katabi ko, tawa ng tawa. Akala mo, ang galing magsayaw.
Dance number mo na, tala mo na, tala.
Tala, tala. Akala mo, kung maka, kung makasayaw, oh.
Manny Pacquiao.
Akala mo, kung makasayaw, hindi sikat sa Kelowna eh. Sikat na to guys, sa Kelowna.
Viral.
May bago na silang pangalan, Tala. Ang grupong hindi nagsasabay-sabay.
Bebe. Ano tawag? Bebe doll? Bebe doll?
T V Dolls.
No, ayaw pangalan, Baby Doll. Pangalan mo talaga mga pang-contest na dating eh. Baby Doll eh.
Bebe doll?
Alam mo kung ba't Baby Doll pangalan nila? Para sila mga pitos na nagsasayaw, mga bagong panganak, yung mga walang kamuang-muang. Para yung mga bagong panganak na walang kamuang-muang kasi hindi nagsasabay, walang coordination, yung mga bagong panganak, gumagano lang. Ay, nako. Klaseng mga ano to.
Nag, isang buwan pa nag-practice yun.
Isang buwan pa nag-practice. Imagine nyo guys, kung dalawang oras lang baka magsabunutan sa stage yan. Apat lang sila ha. Paano pa kung anim yan? Kanya-kanya ng ano eh. Laki na ng stage. Parang gusto pa mahulog ng isa eh.
Dahil parang ang naanuhan ko yun, Day. Parang hindi kayo sabay-sabay.
Naku, <laughs> producer.
Ayan, ayan. Ngayon pa napansin ni manager.
Ngayon pa, ngayon pa.
Parang naalala ko nga pala kahapon, no, parang iba yung ano.
Parang hindi. Buti na aalala mo pa. Akala ko meron ko na dementia ng konti.
<laughs> Iniwan nga yung driver natin eh.
Iniwa. Aalis kami, iniwan yung driver eh.
Kinulong.
Kinulong sa bahay eh. Naalala ko na na may maleta ko eh. Inuwi, inalis, dinala ng asawa niya.
Hindi kasi nasa likod ako, may nagbabayad ng ticket. Tapos nakikita ko, parang iba nga yung dance step niyo.
Baka, baka mali yung show na produce mo.
Baka yun.
Parang may mga hinahanap kang tao. Hindi kaya iba produce mo? Baka hindi ito yung show na produce mo ha. Nakinabang ka lang. <laughs>
Tapos tala.
Ibang, ibang talent pala yung kinuha.
Sabi ko,
Ako yung napunta sa kanya, no? Pinangatawanan niya na lang na ako yun eh.
Malalim pala.
Baka mamaya kuya sasabunutan ako ni ate niya.
Malamang, kahit ako naman producer, sasabunutan kita eh. Nakakaya kayo, nakakaya kayo. Nakakaya kayo sa mga artista, pasayaw-sayaw pa kayo.
Buti na lang comedy show, 'no?
Pwede naman kayong tumula, sumayaw pa kayo. Kala nyo ha.
Tul- Tutula kay tutula. Mahaba, mahaba.
Practice, practice pa rin sa tabi ng banyo. Kala mo naman magsasabay-sabay din. Sinayang lang yung oras nila eh. Talagang binabaka pa nila lahat na kumakanta.
Yung dominoes, no?
Alam nyo, dapat ang uh, binabakapan yung sayaw, love song, para mabagal. Para mabagal, ma- at least masabay nyo. Kasi pag mabilis, nalilito kayo eh. Yung counting. <laughs> Yung love song, subukan nyo sayawin.
Baka di marunong mag-count.
Subukan nyo sayawin yung Tell Me.
<laughs>
There were nights when I can help but cry. Pag nagkamali pa kayo, wag na kayo magpakita sa akin ha.
Hindi
Love song na nga lang eh. Medyo malayo yung ano ha, yung airport, medyo lumahaba yung kaba ko ha.
Oo nga, eh, parang di tayo aabot, eh. <laughs>
Seryoso to, kuya. Seryoso to.
Seryoso na yung driver namin, no? Tinan mo, tinan mo, tinan mo. Left, right, looking at the... Magdadrive pa ng ano yan, seven hours.
Oo.
Oo.
Ate, kaya ba?
Yes, George.
Yeah.
Alam mo, gawin mo, tumigil ka sa truck stop, itali mo tong kotse mo, magpahila. <laughs> Magpahila ka na lang. Bayad ka twenty, makiusap ka.
Patow ka.
Can you, can you tow me? Bigyan mo ng mga...
Two weeks ago, kuya, pumunta pa kami ng, ng Campbell River eh.
Ang galing mo naman mag-drive.
Oh, magaling na driver to.
Mm.
Oo.
Galing ah.
Galing kami dito.
Naniniwala naman ako eh.
At saka ano na to, hindi ano na siya, early retirement na to. Nag-retire na siya.
Ah, kaya pala ganun siya mag-drive.
<laughs> Early retirement.
<laughs> Early.
Oh, hindi na siya nagwo-work.
Early to bed, early to rise.
Talagang nag-ano na lang siya.
Makes a man early to retire.
Hindi na siya nagwo-work. Mahilig na lang siya mag-adventure.
Ikaw, kailan ka ano?
Ay, retirement.
<laughs> Kailan ka? Kailan mo gusto mag-retire? Parang papunta ka na eh. Sa retirement eh. Naulyanin ka na eh. Nakalimutan mo na yung driver mo eh.
Yung maleta, yung driver.
Yung maleta, yung driver, iniiwan. Oh, shoulder check. Nice one, ate. You're in. Ay, dumidikit na na.
<laughs> Ayan na naman. <laughs>
Dumikit! Ang hilig mo mag-tailgate.
Walang clearance sa ano, eh, walang
Wala namang score yan eh. Hilig na pag nakita ng pula, parang hinihila siya ng pula eh.
Imbes na pipreno ka, eh, 'no?
Hinihigop.
Naka-magnet, naka-magnet.
Hinihigop ng pula eh. Pula, pulang ilaw, higop.
Naka-magnet.
Minamagnet yung... Yung iba lumalayo sa pula, siya lumalapit eh. Favorite color mo yung pula, no? <laughs> I want, I want to get near it all the time.
Oops.
Kurbada.
Hindi, marunong tumag-drive si ate. Layo ng mga biyahe nito.
Mm.
Seven hours.
Magaling yan. Magaling yan mag-drive ko yan.
Okay, wala man akong magagawa eh. <laughs>
No choice.
Oh, wala, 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 wala kang choice.
Oy kapatid ah. Binibiro lang kita ah. Galing-galing mo mag-drive no. Walang, walang, walang katulad.
Ay, asa naman ta ani paingon? Oh, dito ta te.
You're one of a kind. That's why
One of cake.
Two kilometers.
you're one of a kind.
Oo.
You teach me a lot of things, like praying a lot while sitting beside you.
Alright.
Mas lalo kayo maging naging madasal.
Pag kasama kita, lalo ako napapalapit kay Lord eh.
<laughs>
Mas lalo ako naging prayerful. Oh guys, nakikita ko na yung airport. It's almost time.
Pero ang lalim ng tulog.
Siyempre, ikaw na yung kabahan. Yung ate mo yung Chris, relax lang. Nagte-text-text po.
Ayan, oh.
Oo.
Pa, epal.
Naghanap na na ano, ng susunod na venue.
Oo, siyempre. Maghanap na ng pagkakasyawan ulit yan.
Oo.
Yan ang mga big time.
So, first time mo talaga, kuya, pumunta ng Kelowna?
Second,
Oh.
first was when uh, I was with my wife. So we went here to visit uh, Pastora Mary, and then now.
<laughs> No.
Ah.
Now.
No.
First time was pleasing, but now it's scary.
<laughs> Drivers.
Because of you guys. So, masarap daw ako kasama. Sabi niya, masarap kasama ni Kuya Jobert.
Ayan, oh.
Oo, pero sila hindi.
<laughs> Pumipreno na, pero sige pa din siya.
Hindi kayo masarap kasama. Ayoko kayong kasama, guys. Gusto ko mag-Uber.
<laughs>
Kahit mahal.
Wala ko na ta diri te.
Yeah.
Wah.
<chuckles> Naging kapampangan na.
Kapampangan na yung sagot.
Kapampangan na.
Wah.
<chuckles>
Diri ba to?
Turn right. Dili.
Ayan, eto dito, dito.
Uuwi na naman siya sa, nasa gitna ng, nasa gitna ng right tsaka left si ate.
Yan na po, yan na po yan. Right, right na tayo dyan. <laughs>
What are you doing? I, I'm convincing myself if I want to.
Ito na yung airport ulit.
Sa gitna ng linya, oh.
Airport din, ang laki, no?
Oh, eh, ano, buti na lang hindi tayo nakita ng police. Ano, police yan, oh.
Tapos ba yan?
Hindi, may parachute eh.
<laughs>
Tawa naman ito para natatae.
Parang <laughs>
<laughs> Sakit ng mukha niya eh.
Diretso ra ta te?
Oo.
next three days.
Pwede, te.
Ha?
Diretso, te.
Ay, oh, diretso ba? Teka.
<laughs> Niloko.
Terminal, right.
Terminal.
Yeah, terminal
Dito.
Ayun o, right.
dire.
Right, di ba?
Wala, wala naman sabihin kong wrong. Right.
Oh, bago na giti oh.
Alin?
Kani kani bago.
Nakita, ano nakita mo sa kalye?
Oh.
Nakita rin siya.
Oo.
Ayoko sabihin.
Ayaw sasabihin.
<laughs>
Ito, makasagasa ka ng ano sa kalye. Ah, ayoko sabihin, magalit si Lord.
Magkakasala ka, kuya.
Makasala ako.
Hala, dili wrong wrong.
Ano nga yun?
Tingali nito eh.
So, wala naman nagda-drive. Ikaw, eh, kaaway mo sarili mo lang.
Tama lang, te.
Ah, tama diay.
Tama. Ay! May taxi! May taxi! Masagasaan mo pa si Prince Aladdin. Paluin ka ng payong yan. <laughs> Bombay, napaganon eh. Ilalabas na yung flying carpet niya eh. Ay, salamat. Naging tama din.
Umabot din.
Umabot din.
Umabot din kami. Grace, kaya ang aga namin umalis. Alam kong madedelay kami sa mga wrong turns na to eh. Ayun na oh.
Ayan, pwede na tayo dyan, te.
Na.
Ay, thank you Lord. Oh, so stressing.
<laughs> Nakakahinga, nakakahinga na ng maluwag.
Stressful ride.
Ah.
Okay. Makauwi ka na, kuya.
Eh.
Oh, ayan oh.
Na ako diri sa airport. <laughs> Ano man?
May susunod na pala.
Mo
Uber driver pala to.
Oh, ay paghatod ko nilang Kuya.